Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Patuloy ang paglago ng sari-sari store ng isa sa mga Magnegosyo Ta ‘Day grantees mula sa Pangasinan. Narito si Maribeth Adlawan para sa karagdagang detalye.
Dekada 70 pa lang ay negosyante na si Nanay Telma mula sa Dagupan, Pangasinan. Kwento niya sa amin, nagtitinda siya noon ng banana cue at kalaunan ay nagkaroon ng sariling sari-sari store.
Kasi yung asawa ko, kuwan, pa-extra-extra lang sa construction, tapos tricycle. Yun na.
So, nag-decide po kayo na
Magtinda.
At upang mas mapalago pa ang kanyang negosyo, lumapit si Nanay Telma sa OVP Pangasinan Satellite Office upang mag-apply sa programang Magnegosyo Ta ‘Day. Agad na inasikaso at isinumite ni Nanay Telma ang kanilang kinakailangang rekisito hanggang sa natanggap niya ang 15,000 pesos livelihood grant. Sa ngayon, mas maraming paninda na ang mabibili sa sari-sari store ni Nanay Telma, tulad na lamang nitong mga sabon, biskwit, mga delata at iba pa.
Ayaw na nilang magtinda kami, ta matanda na kami.
<laughs>
Hindi, walang exercise pag hindi kami magtinda, sabi ko ganun.
Ipinaabot naman ni Nanay Telma ang kanyang taos-pusong pasasalamat para kay Vice President Inday Sara Duterte.
Salamat sa tulong nila. <laughs> Nadagdagan yung paninda.
Mula dito sa Dagupan City, Pangasinan, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Dating overseas Filipino worker mula sa Pangasinan, kabilang sa daang-daang natulungan ng Magnegosyo Ta ‘Day programa ng OVP. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.